Kung ang salita mo ay makakatulong, magsalita ka. Pero kung hindi, mas mabuting manahimik ka na lang. Kailan ka dapat manahimik? Manahimik ka kung naiinis at nagagalit ka. Mas mabuting manahimik ka na lang dahil wala itong magandang maidudulot sa'yo. Wala ka na ngang napala sa sobrang galit mo. Nakasakit ka pa ng ibang tao. Sinong na-stress? Di ba ang iyong sarili? Kaya mahalagang bantayan mo ang iyong sarili. Manahimik ka kapag naiinis kaysa makipagbitaw ka ng mga masasakit na salitang hindi mo na maibabalik. Manahimik kung hindi mo alam ang buong kwento. May mga taong mahilig sa chismis, mga taong mahilig pag-usapan ang buhay ng iba. At huwag nang makipagtalo sa mga taong walang respeto. Wala kang karapatang husgahan ang buong pagkatao nila. Kaya itikom mo yang bibig mo dahil hindi mo alam ang buong istorya ng buhay nila. Manahimik kung alam mong makakasakit ang iyong mga salita, lalo na sa mga mahihinang tao. Yun bang malungkutin na tao, yung pagsalitaan mo lang ng negatibo, sasama ang loob at dadamdamin. Sila yung mga mahihinang tao, manipis ba kumbaga. Dahil ang pagsasabi ng mga masasakit na salita, yan yung tumatakbo sa isipan nila. Kaya yung ibang tao na panghihinaan ng loob at bumababa ang kanilang self-confidence. Mas mabuting pigilan mo ang dila mo, huwag mong sabihin ang mga salitang hindi maganda sa pandinig. Dahil hindi mo alam kung anong pinagdadaanan niya. Mas mabuting piliin mo yung mga salitang babanggitin mo para hindi tumatak sa tao yung mga negatibong salitang binibitawan mo at hindi ito makakatulong sa kanila.
Manahimik kapag oras na para sa pakikinig. Tandaan mo, ang pakikinig ay may kakayahang matukoy at maunawaan kung ano ang sinasabi ng ating kausap. Halimbawa, sa mga seminar or mga meeting, nakakatulong ang pakikinig sa pagpapalawak ng kaalaman. May kasabihan nga tayo, you do a lot of listening. Mas gamitin natin ang dalawang tenga para makinig sa mga may katuturan na bagay kaysa naman magsalita ng magsalita sa mga bagay na walang katuturan. Manahimik kung makakasira ang iyong mga salita sa reputasyon ng ibang tao. Ibig sabihin, dahil sa mga salita, maaaring makasira ito ng buong pagkatao. Kaya, huwag mong hahayaang makasira ka ng pangalan at pagkatao ng kapwa mo. Lalo na kung ito ay usapang pamilya o mga kakilala mo. Mas mabuting tumahimik ka na lang kaysa makasira ka dahil ang salita ay napakamakapangyarihan. May mga salitang hindi makakalimutan at palagi itong sinasabi ng utak mo. At yung mga salita na yon ay ibinato rin sa'yo ng ibang tao. Tandaan, ang sino mang nag-iingat sa kanyang bibig at dila ay nag-iingat sa kanyang sarili mula sa kaguluhan. Kaya ingatan ang ating sarili, ang ating pananalita. Isipin mo muna bago mo ilabas sa iyong bibig. Kung makakatulong, magsalita ka. Pero kung hindi, mas mabuting manahimik na lang.